Watch this.
Good morning mga kamaso. Ngayon araw po ng uh, Tuesday, June eighteen, twenty twenty-four. Magkakaroon tayo massive clearing operation area ng District two. Kasama pa rin natin ang Team TF-ARO. Mamaya update ko na lang kayo kung ano yung mangyayaring uh, clearing operation sa area ng District two. This Boy Maso, kumaso ng bayan, God bless all. Okay, proceed na tayo doon sa clearing area natin, District two. Dito na tayo sa Santa Cruz Church, sa may Carriedo. Area ng Carriedo tayo.
Malaki yung dos eh. Yun ang pinakamalaki yata, no? Dos, at saka sais. Saka sais, no? Ay, hindi. Yung tres. Tres, dos. Hanggang Jose Abad Santos yung dos eh. Sakop ng banda ng Tondo, kalahati ng
Dito, Carriedo tayo. Ay, shoutout sa maganda. Sige, ma'am.
Sige, ma'am.
Yeah, ma'am. Sige na.
Sige na. Bli, bli, bli.
Sandali mo. Eto, dito na tayo sa ano, Ronquillo. Tama ba? Ronquillo ba?
Oh, Ronquillo.
Uh, Ronquillo Street na tayo. Ah, uh, paano tayo? Pa Doroteo Jose. Thank you.
Kahit tapon lang ng tapon ng basura niya, wala nang problema. Ano po? Basura naman yan eh. No?
Recto Avenue na tayo. Recto Avenue. Eh, Pugoso. May Haligi. Ano, may Haligi.
Kamaso, area na tayo ng Tayuman ngayon. Diyan ba? Ayan ba?
Baba tayo.
Teka lang, teka lang.
Bababa.
Ay, dito tayo, area na tayo. Pag may bumaba. Ay, dito tayo, area ng Tayuman. Baba, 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 baba. Tayuman. Ah, ah. Ayo.
Kaya po, tulak na iyo, tulak na iyo.
Ayo, kuya, kuya, kuya. Ayo, kunin na yan. Tayo. Tayo, tayo.
Boss, musunod na kami. Huwag ka na nangingialam, boss.
Una na, pre. Trabaho yan, trabaho yan. Boss ha, trabaho lang. Trabaho lang yan.
Trabaho lang namin eh.
Kung ayaw nyo mahuli, lumagay kayo sa tamang tindahan. Tamang ano. Eh, kunin na yan. Tara, tara, tara. Tara, tara, tara. Doon tayo. Doon dami, oh. Gawin natin yung kahabaan ng Tayuman. Sama pa rin natin Team T F A R O. Tayo. <laughs> Tayo yung patungan, oh, kuya. Oh, oh. Ah, Rico, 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 Rico.
Wait lang po, sir. Sir, Patagalin mo ito, muna natin.
Ano na yun? Ano yun?
Sandali lang po kasi
Pasok na to. Bilisan nyo, bilisan nyo.
Kita mo.
Ay, gano'n?
Ito mga goma, papasok oh.
Yan, hanggang dyan daw po yan. Sabi sa amin.
Ah.
Dito tayo.
Binubuhat ko nga yung ano, bangko mo.
Yan, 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 kunin yan.
Ay!
Tayo. Uy. Morning. Oh, yan ay papasok. Ito ay pasok. Teka, teka.
Ayun na lang dyan dito, ayun yung kinuha nyo.
Ano yun? Bakit?
Yung nanay ko kasi, inapakan yung ano, matanda na mamagka yung paa.
Oh.
Wala akong pakialam sa kinuha eh.
Hindi. Nanay mo ba yung nandun? Yung nangampas?
Oo. Pa, oh. Ina, inapakan kasi sa paa.
Nangampas.
Eh, siyempre, ikaw, nanay mo, wasakin ko. Namamaga kasi paa. Ano, siya para maayos. Yun nga po sabi ko. Pwede tayo mag-complain yan. Pwede tayo magreklamo.
O, complain po namin talaga.
Pwede ho tayo, illegal natin. Illegal natin, ha? Picturean nyo kung anong gusto nyo, illegal.
Oo, oh, pwede kayo magreklamo.
Ay, di ko, yung panang nanay mo, ganunin ko. Baka magagalit.
Layo namin, boss.
Kasi ayun na kayo kinuha nyo, ayun na kayo ano. Ayun na kayo pala tandaan, oh. Ayun na kayo pala tandaan na sa inyo, eh. Ako, anin mo? Nasaan ako?
Eto kuya, wala may-ari nito. Oh, kala ko ba wala may-ari? Saan tayo?
Sino ba nagdinuduro?
Hindi, yung matanda kasi eh, ano, hinampas yung clearing team. Ngayon paghampas, tatapakan niya yung ano, sabihin yung, gano'n yung patungan.
Eh, hindi kasalanan.
Hindi, uh, inaaway niya nga yung mga nasa taas, eh, hindi naman yan. Ito nasa video, hindi ko lang matandaan eh.
Bay, bay, baba ka, bay. May away na, bay.
Okay. Bakit tayo? Ito pare. <laughs> Tayo. Katedral na tayo, katedral.
Kunin yung kahoy. Ah, wala may-ari. Kunin natin.
Wala may-ari niyan?
Tara, tara. Wala may-ari. O, kunin mo. Kunin mo yan, oh. Yung teras, kunin mo na. Oo, teras.
Ito pa oh.
Eh, kunin na yan.
Baka naman mag-food natin.
Ito, nakaharang to sa daanan. Punta na tayong Pritil.
Mga kadena pa. Yan.
Tatlong kadena ang puta.
Siyempre, eh, ano yun dun eh. Tagal na niyang pinaparada yun.
Walang yung putang ina. Pritil. Ano? Ayan, si Abla, hindi wala masakyan. Tara, tara. Iniwan si Abla po.
Hindi, mabilis dito dun.
Tayo. Pakapulong tayo, mga kamaso.
Ba't may nang-aaway ba ro?
Oo, kapon daw. Wala ka ba kapon?
Wala, wala naman kayong dalawa talaga eh.
Hindi naman kami pumasok.
Ayun, yung ano. Bol, doon, doon, sa junk shop, bol.
Wala eh, anong...
So, wala, pare.
Ayos.
Pare, nang iiwan eh. Tayo sa kabang tayo nakakapulong. Dapat tayong kutsilyo dyan matalim. Tayo. Diretso tayo doon sa may Kapulong area. Palabas tayo ng uh, Mel Lopez Boulevard. Former uh, C three. Sama tayo yung T P B, oh. Natin, maninikit pa sila ng ano, mga truck. Nikit yan, mga truck.
Kung ano, kinuha ni ano,
Kaya nga.
Ano?
eh, taba.
Ano ba? Hawak mo na yung...
Ay, diretso tayo, Kapulong.
Yung?
Payo.
Ginawa ni sino?
Vlad, bawal yan, Vlad, bawal. U-turn tayo, mga kamaso.
Bago North Bay. Bago Earnshaw.
Doon na naman tayo mapapalaban.
Wala, ang luwag doon.
Wala doon, tahimik doon.
Ang luwag-luwag doon.
Peaceful doon.
Tayo lang naman doon.
Tayo nag-aaway. Sino yung nasa truck na yun? Sino yan?
Tres yan eh.
Ha?
Tres.
Hindi, nakapula. Tres ba yan?
Eh,
Oo.
Hindi, baka may-ari ng cart yan. Ba't pinapas pinapasampa nila?
Malamang.
Teka lang, teka lang, teka lang. Baka mamaya tamaan.
Sa kabilang area. Apo. Where? Kabilang area. Kanina, nandun tayo sa area ng ano. Way na papuntang ano.
Area J, Area J.
Ah.
Ano si Boss, oh. Sa gilid, oh.
Saan?
Ayan, boka kayo. Hmm. Ayos yan pare, may ano, kandado.
Ano? Oo ano.
Ayos yan, oh. Ito, umaandar pala yung mga ano nila, oh.
Oo.
Yung ano, oh.
May susi.
Oh, yun, oh. Binigay na rin yung susi sa kanila, oh.
Mabait.
Oo.
Ayun oh, barangay yan.
Galing, oh.
Nakakunan na eh.
Ba't kanina eh? Sige.
Hindi. Sa inyo rin to, tay.
Eh.
Ah, akala ko sa inyo rin. Pinagbigyan ko na nga kayo lahat eh.
Tinanong ko yung payo ko, tinanggal ko, kinuha nila eh.
Oh.
Tinanggal ko lang yung sir eh.
Ano pa yun? Ano pa yun?
Natatabi. Andun no, kinuha.
Ay, hindi ako. Wala naman sa amin eh.
Saka doon sa kanila.
Oo, hindi namin kasi, hindi namin yun.
Kaya
Iba yun. Magkaiba yun. Ate at kuya, bumalik na naman. Ah.
Kahapon lang yun, paligid.
Ah, si Rico.
Pa lang eh.
Ha?
Alas tres.
Kaya mo na umaga tayo. Eh. Papa, one luna naman tayo. Kaliwa tayo ng one luna. Ah, si Rico.
Ayun, gumanon eh. Siya ba Santos?
Ano ba, Santos?
Oh, ba't Santos? Ayaw.
Ano na?
Ilang dalawa ni Habla?
Ba tayo? Eh, ito, kumpiskado, mga sidecar. Pati itong van.
Oh, ano, Earnshaw. Kaya dito na tayo sa Balot, sa North Bay. North Bay na tayo sa Balot.
Tawag na ba yun doon? Mga kinakatay niyo dito.
Laglag ko, laglag, ano ko, tuloy. Kaya sa Earnshaw. Ito, kumpiskado na rin to. Yung uh, dalawang cycle tsaka isang van. Ito, oh, mga kumpiskado rin ng D P S. Oh. Earnshaw nga, Earnshaw. Uh, North Bay tayo, tapos kumanan tayo ng Earnshaw. Kumpiskado na rin ng ano. Kwarto yung uh, sidecar. Boss, patanggal yung tolda. Yan o, yung tolda, patanggal. Yung tolda. Ah, mabibiyak lang namin yan. Ay, maluwag naman itong kalsada talaga ito eh. Kaya lang ngayon problema, yung mga ano, ginawa nga paradaan yung mga ano, mga bangketa. Ano, ginawa paradaan yung mga bangketa rito sa area ng Earnshaw. Kakadena pa oh. Dapat yan, hinihila eh. May bakod pa oh. Ito oh. Ito, ginawang paradahan. Ah, ngayon na po. Meron. Sige, oh, kay kaysa kunin namin. Ngayon oh. Ngayon oh. Ito pa oh. Eh, patatanggal natin.
Motor, wala may-ari ng motor. Wala po may-ari. O, tanggal po. Daanan po ng tao yung mga halaman, walang may-ari. Kukunin namin yan. Mga halaman po.
Yes, yes. Yeah.
Oh, bawal po. Gilid po, gilid po. Ito, wala may-ari. Ito, wala may-ari.
Kanino to?
Ito, kumpiskado na, District three. Ah, District six. Wait, check natin to. Wala yung may-ari? Wala yung may-ari? Oh, babalik nyo lang sa bangketa eh. Tanggalin nyo sa bangketa. Tanggalin nyo sa bangketa. Pag babalik nyo, kunin din namin yan.
Yan, yan.
Kaya, huwag na po ibalik ha. Ano boss, wala ko kayong susi. O, pinatanggal na lang natin. Uy! Ano? Pag tayo nag-bolt cutter yan, sasampa natin yan. Sila magtanggal. Hindi, pagka tayo nga nagtanggal, kakarga natin yan.
Natanggal naman eh. Saya sa amin.
Oo nga, ma'am. Kami yung magkakarga pagka kami nagtanggal. Trabaho namin po yan. Pagdating ko sa trabaho namin, huwag niyo kami turuan.
Namumento.